Ayan nga guys, at aalis na naman tayo. Bali inaya kasi tayo ng mga kamag-anakan natin doon sa kabila na mag-swimming. Bali dumaan nga pala muna ako dito sa bahay nila. Gawa na dadaanan ko muna si Kiara. Bali susunod na nga lang pala kasi kami ni Kay doon. Gawa na nauna na sila doon sa resort. Hindi na nga rin kami nagtagal ni Kate, bumiyahe na rin kami papunta ng resort. Bali yung first stop ko dito is dito lang sa Petron. Bali nagpagas muna ako bago dumiretso doon sa resort. After nga namin dito sa resort, eh, dumiretso na rin kami sa biyahe namin ni Kay. Hey, shout out kay Kiara. Makalipas nga lang ng ilang minuto na biyahe namin, dumating na rin kami dito sa resort. Bali kasi pinuntahan nga namin dito na resort is dito lang sa may Pandan Antique. Bali located dito sa barangay ng Mag-aba. Tapos yung pangalan ng resort nila guys is Rose Point. O di ba? Dito pa lang yun sa municipality namin. Sobrang dami na talagang gagalaan. Pagpasok ko nga dito eh nakita ko agad yung mga kamag-anak ko at kumakain na nga sila. Sana all, pakain-kain na lang. After ko nga kumain yan, eh, naisipan ko na rin maggala-gala at ikot-ikot dito sa resort. Siyempre, para may pakita ko naman sa inyo kung gaano kaganda dito sa lugar namin. Bale guys, paglabas mo nga dito sa restaurant nila, ibubungad ka agad sa yung magandang view. Bale guys, kung nakikita nyo, pwedeng pwede kayo magkayak dito. Hindi ko lang naitanong kung magkano, pero mamaya ipapakita ko yung website nila para doon kayo mag-inquire kung magkano yung mga amenities and rooms nila dito. So nakikita nyo guys, sobrang kalmado talaga ng tubig dito sa part na to. Ewan ko ba, basta hindi masyadong maalon dito sa area namin. Kaya napaka-safe ito sa mga bata. Tapos yun guys, makikita nyo naman, sobrang tahimik dito. Kaya pag kailangan mo ng peace of mind, pwedeng pwede ka pumunta dito. Tapos guys, advisable na advisable talaga to sa magjojowa. Gawa na dito meron kayong privacy. Tapos yun guys, meron din silang malaking pool dito. So syempre pwede kayo maligo dyan. Tapos syempre lalakad ka lang ng konti at makikita mo naman yung magandang view dito ng lawa. O, di ba? Ang ganda-ganda ng lugar nila dito. Sana all may magandang property. Ito talaga yung dream ko, yung magkaroon ng property na malapit sa dagat. Ang sarap kasi magmuni-muni kapag malapit ka talaga sa dagat. Yung tipong tatambay ka lang ng konti, eh medyo mawawala na yung iniisip mong problema.
Bale guys, kung nakikita nyo, meron dyan building na may mga kwarto. May mga available rooms sila dito na pwede nyong rentahan. Meron dyan na available na good for two, meron good for four, tapos meron dyan may family room din. Pero kung feeling nyo gusto nyo ng mga parang rest house, meron din silang available dito. O, di ba? Pwedeng pwede sa mga magjojowa dyan. Pwede rin dito yung mga bagong kasal, dito magaganap ng honeymoon. For more information guys, pwedeng pwede nyo silang kontakin dito sa may Facebook page nila
na Rose Point Beach Resort.
Pwedeng pwede nyo silang kontakin yan guys kapag gusto nyo mag-book dito at gusto nyo gumala. Kapag kailangan nyo rin guys ng event place, pwedeng pwede rin sila at tumatanggap sila. Kaya ano pang inaantay mo? Tara na sa Rose Point Beach Resort dito sa Pandan Antique. Hey, for the promote.
So paano ba yan guys? Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli!